Ilog naman tayo.
Boss!
Surop. Ay!
Bon! Oy, Bonal! Bossing!
Bakit, boss?
Sakto! Boss, ako yung nagdi-deliver sa inyo! Anak ka ng teteng!
Ay, ikaw.
Eh, bayad na to eh.
Ha?
Iiwan ko na lang sa ito eh. Sakto, buti nandito ka. Oh, Parang <laughs> nabunutan ako ng tinik. Ang layo kasi ng bahay nyo.
Sir, wait lang.
Dapat inalis na yung bahay nyo. Ang layo.
Uy, grabe naman, sir. Ang lang.
Boss, ganito kasi. May lakad kasi ako, nagmamadali din ako.
Grabe naman.
Eh kung ihahatid ko pa to sa inyo, puta hindi ako makakasama sa outing namin. May outing din ko ng kababata ko, nakita ko dyan, oh.
Putang ina mo. Eh di sa...
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ano man, nasa si Erwin?
Doon may binili lang. Tubig.
Tang ina mo.
Natin ngayon, pakasal.
Ilog naman tayo, sunod. Ilog naman tayo.
Boss!
Surop. Ay!
Bon! Oy, Bonal! Bossing!
Bakit, boss?
Sakto! Boss, ako yung nagdi-deliver sa inyo! Anak ka ng teteng!
Ay, ikaw.
Nakita din kita!
Ay, oo, si Kuya, ikaw pala yung tanda kita. Layo na.
Boss!
Layo na narating mo, boss. Nasa Batangas ka ngayon, ah.
Oh, boss, ito kasi delivery ko sa'yo. Di-deliver ko sana sa'yo yan.
Oh.
Eh, boss, may pupuntahan pa kasi ako. Eh, sakto nandito ka.
Ah, ay, wait lang, wait lang, boss.
Wow! Pag sinuswerte ka nga naman, boss, iiwan ko na sa ito, boss, ha?
Tangina, boss, wait lang. Ito, iiwan mo sa akin yung mga bagahe na yan.
Oo, okay lang ba?
Boss, wait lang, boss. Nasa bakasyon kami ngayon.
Eh, boss, hindi. Eh, iano ko na sana to sa'yo, eh. Iiwan ko na sana.
Ay, naku, boss, ang laki niyan. Ang laki ng dalahin yan. Naku. Ito nga lang yung mga tropa ko, mag-iilog pa kami. Dadalhin ko sa ilog yan. Tang, grabe na. Boss, basta bahay na lang. Hinihintay na. Iniwan ko na ang pambayad niyan sa bahay.
Hindi, bayad na to, eh.
Ha?
Iiwan ko na lang sa ito, eh. Sakto, buti nandito ka. Oh, Parang <laughs> nabunutan ako ng tinik. Ang layo kasi ng bahay nyo.
Sir, wait lang.
Dapat inalis na yung bahay nyo. Ang layo.
Uy, grabe naman, sir. Nag-deliver ako eh. Accept, accept mo eh.
Kaya nga, boss, eh, ba't pa-deliver ka kasi na pa-deliver? Eh, tinan mo, sumakto <laughs> sinuswerte ako.
Hindi, sir eh.
Nakita kita. Aray ko.
<laughs>
Boss, ano ko na sana sa ito, boss? Iwan ko na lang. May lakad pa rin kasi ako eh.
Hindi, sir ah.
Nagmamadali ako eh.
Eh, ganun ba? Sir, baka pwede may hatid nyo naman, sir. Eh, kasi ang bigat niya, ang laki niya, no? Tingnan mo.
Eh, nandito ko naman eh. Iwan ko na lang sa'yo.
Eh, sir, pambihira nasa ba?
Sir, please, please. Nakikiusap ako kung okay lang.
Sir, ko, wait lang, wala kami sasakyan, sir. Commit lang kami ng mga tropa ko. Ayun, oh. Batangas pa kami. Bat, Cavite pa yan. Paliparan niyo pa yung hatid dyan, eh.
Sa, sa paliparan pa, sa Cavite.
Sige na, sir, hatid niyo na lang, sir. Baka ano, tayo na, kilala mo lang. Ba't mo ako nakita naman kasi?
<laughs> Nakita ko, magtatanong sana ako eh.
Pwede madali.
Kung ano eh, baka naliligaw ako eh. Sakto. Dito ako tinuro ng landas ko, <laughs> sinuwerte pa. Nakita kita, boy. Boss, i-ano ko na sa'yo, eh, ilalapag ko na dito, ikaw na bahala.
Hindi, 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 sir, sir, wag na lang, sir.
Hindi na, anuin ko na to.
Sir, wait lang, wag, um, sir, parang iniwan ko yung bayad dyan, sir. Pambira, eh, dagdag pa sa dalahin ko yan. Ang laki, oh, hindi basta-basta yan, sir.
Eh kaya nga eh, eh bakit kasi ganyan yung pina-order mo, in-order mo?
Eh,
Alam mo, hindi basta-basta, ipapadeliver mo sa akin. Ako tuloy itong nahihirapan.
oo, oh, wait lang, wait lang.
Walang-wala. Papalo ko sa mukha mo to eh.
Trabaho mo yan, boss. Huwag naman kayo magalit.
Oo nga, nandun tayo sa trabaho namin.
Eh, inano mo eh.
Ang trabaho ko to. Oh.
Hmm.
Sige, pamukha mo na ipamukha na trabaho ko to.
Oo nga, sir, kaya.
Wala na ba akong ano? Wala na ba akong kalayaan sa buhay? Hindi ba ako pwede mag-enjoy, mag-chill?
Ay, hindi naman. Pwede naman, sir, kaya lang.
Boss, ganito kasi. May lakad kasi ako, nagmamadali din ako.
Grabe naman.
Eh kung ihahatid ko pa to sa inyo, puta, hindi ako makakasama sa outing namin. May outing din ko ng kababata ko, nakita ko dyan, oh.
Putang ina mo. Eh di sana sir, hindi kayo muna pumasok. Marami naman iba siguro magde-deliver niyan. Eh bakit kasi pumasok-pasok pa kayo?
Di boss, ganito na lang. Ito kasi, ayan, pati yung motor, hawakan mo to.
Oh.
Oh, ikaw na magdala niyan, pati yung motor, dali mo na sa inyo. Kasi nagmamadali talaga ako eh.
Sir, wait lang sir, wala akong lisensya. Wala akong lisensya.
Ah.
Wala pa akong lisensya.
Hindi, gawa mo na lang ng paraan.
Pucha, madali pa. Paano pag na-impound yan? Eh di, ako pa papatabusin mo.
Kaya mo na. Pag...
Sir, sige sir. Oh, hindi.
Hindi na, i-deliver mo na yun.
Boss! Tangina pre, anong gagawin ko dito? Tangina, uwi muna ako.
Gago, paano kami?
Hindi, sir, tangina, layo-layo na ito. Uwi muna ako, pre.